Hello mga langga, good morning. Kumusta kayong lahat? So Monday ngayon mga langga, may pasok nga yung mga alaga ko. So kahapon pa may pasok sila kasi dito sa Saudi mga langga, start yung class nila is Sunday.
At kaninang umaga pala mga langga, pagkaalis ng alaga ko at yung madam ko papuntang school, at ayun nga, nakatulog ulit ako ng 2 oras. At sa oras nga to mga langga ay 9 a.m. na, so kailangan ko na talaga bumangon. At pagkabangon ko nga dyan mga langga, syempre naghilamos lang tayo, mamaya na tayo maligo dahil sobrang lamig nga. Pero kahit ganun pa man mga langga, kahit anong winter pa man yan, maliligo pa rin tayo. Syempre, Pinoy tayo eh. At ayun nga mga langga, nagsabon lang tayo dyan ng ating malaking mukha, char. At ito nga mga langga, ay naglagay din ako ng cream dito. Ito talaga yung cream na ginagamit ko para sa aking pimples. Dati nga mga langga, hindi pa ako gumamit ng ganitong cream. Grabe talaga yung pimples sa mukha ko. Hindi talaga ako maiwan-iwan. Kaya ayun nga mga langga, kahit sobrang mahal ng cream na ito, nagpabili nga ako sa aking amo. Buti na lang yung aking amo, sobrang bait. Nilibre na niya ako. At pagkatapos ko nga dyan mga langga, maglagay ng cream sa aking mahiwagang mukha. At ito naman ang sinunod ko. Syempre, magsuklay tayo. Dahil tayong mga babae nga mga langga, every gising talaga natin, ito talaga ang ginagawa natin. Ewan ko lang yung iba, basta ako yung ginagawa ko, ito talaga. At ito nga mga langga, pagkatapos ko isuklay ang aking buhok, o kailangan lang natin yan taliin dahil sobrang mahaba na din yung buhok ko. Mas mahaba pa nga dyan dati yung buhok ko mga langga, kaso lang pinutol ko. At ayun nga yung buhok ko mga langga, parang shaggy siya ngayon dahil nung pinutol ko siya, ako lang nga mag-isa. At dito naman tayo mga langga, so kailangan ko lang ayusin itong higaan namin ng dalawang alaga ko. Kung nakikita nyo mga langga, may kama naman dyan, pero hindi namin yan ginagamit dahil maliit lang naman yung kama na yan. So tatlo kami ng alaga ko, syempre hindi kami magkasya dyan. Yung kama na yan mga langga, kasya naman kami dyan ng alaga kong panganay, dalawa kami. Pero so yung alaga kong bunso, kailangan dito siya sa baba. So hindi naman pwede yun. Kaya naglapag na lang ako ng kortsyon dito sa baba para dito na lang kami magkatabi tatlo. Kung nakikita nyo dyan mga langga, itong higaan ko, apat talaga yung unan na ginagamit ko dahil paggabi mga langga ay nahihirapan talaga ako huminga sa aking ubo. At pagkabukas ko nga dyan mga langga ang aking kwarto, diretso tayo dito sa isang sala. Dito tayo mag-start maglinis. Dito pala mga langga, sa buong bahay ni Madam, ito lang talagang isang sala ang araw-araw nililinis ko. Dito talaga sila natatambay ng dalawang alaga ko nanonood ng TV pagkagaling nila ng school. At dahil wala nga sila dito mga langga, wala dito yung aking amo, kaya eto gagamitin natin ng vacuum. Dahil pag dito yung amo ko mga langga, hindi ako gumagamit ng vacuum, walis-walis lang dahil etong sala nga mga langga, sa tabi lang talaga to ng kwarto ng aking amo. At syempre mga langga, pagkatapos ko nga dyan mag-vacuum, ito naman ang ginawa natin, mag-mop tayo. At kung napapansin nyo nga dyan mga langga, towel yung ginamit ko pang mop mga langga. Dahil yung mop namin na binili ni Madam, parang hindi talaga ako satisfied doon. O paano ba yan mga langga? Bukas ulit. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.